Tinawag ho, mga kaibigan, na isang demolition job ni Mayor Rey Lacoste ang alegasyon na ipinapakalat sa social media kaugnay sa di umano'y kasong isinampa laban rito at sa siyam na iba pang opisyal ng Buhi, Camarines Sur sa Office of the Ombudsman. Ayon sa alkalde, sa panahon na aming nakapanayam ito ay wala pang natatanggap ang kanyang opisina na anumang dokumento kaugnay sa naturang kaso. Sinabi pa ho, mga kaibigan, ni Lacoste na premature rin ang reklamo, lalo't nasa proseso pa lamang ang naturang panukala at marami pang kailangang pagdaanan.
Base ngani baga duman, saro sa mga ano, may ECC daa, dai pa man kami makapag-apply. At the same time, mayo pa man kaming lote. Mayo pa. Mayo pa lamang. Premature, sinasabi ko. Pero ini statement ko, alatan ta na lang. At alatan na lang kung igwa kaming maresibo. Mayo pa eh. Kaya di ako makakomment.
Samantala, naniniwala ang alkalde na isang demolition job o paninira lamang ito sa kanya at sa mga kasamahan. Ayon pa, mga kaibigan, kay Lacoste, ilang kaso na rin kasi ang isinampa laban sa kanya na kalaunan ay na-dismiss rin naman agad.
Ang mensahe ko lang, sana aram ta pagkadagos ini, lalo na ining nagkaso, halimbawa, kung totoo man nanggad na, baka dai man naka-stay yan digdi. Pinagfi-feedan sana nin mga informations, nin mga, I think, mga salang informations. Sabi ko, mga ano ini, talagang mga pakaraot, mga this is a demolition job na ginigibo sa satuya. Pero ako, rest assured sa mga taga-Buhi na dai akong ginigibong pagmaldisyon digdi sa satuyang banwa.
Sa huli ay nanawagan po, mga kaibigan, ng alkalde sa kanyang mga kababayan na huwag basta-basta magpadala sa mga nakikitang post sa social media. Kung sakali raw na makatanggap sila ng dokumento kaugnay naman sa reklamo, ay pormal nilang sasagutin ang naturang issue. Kung matatandaan, isa ho, mga kaibigang social media post ang lumutang kung saan ipinapakita ang dokumento ng isinampang kaso umano ng isang Ginoong Roel Capistrano laban ho, mga kaibigan, kay Mayor Rey Lacoste, former Vice Mayor Jose Balagot, pitong konsehal at MENRO officer kaugnay sa isinusulong na panukalang sanitary landfill ng local government ng Buhi, Camarines Sur at ang nakatakdang pag-utang ng mahigit 500 million piso o pesos loan na para ho sa naturang proyekto.
Bicol Headlines Ngayon.